Hi guys! For this video, ano-ano nga ba mabibili natin sa one thousand dito sa Baguio Market? Magandang araw! Bago nga tayo tuluyang pumunta sa market, isi-share ko muna itong isang verse sa Bible. Mateo six thirty-three, ngunit pagsikapan muna ninyo ang paghahari ng Diyos at ang kanyang katuwiran, at ibibigay sa inyo ang lahat ng mga bagay na ito. Minsan tayong mga tao, iniisip natin ang ating mga pangailangan ay makakamit natin sa sarili nating diskarte o gawa, na para bang walang kinalaman ang pagkilos ng Diyos. Pero ang sabi nga sa talata, kapag inuna natin ang Diyos, ang kanyang kaharian at ang kanyang katwiran, siya mismo ang tapat na magbibigay ng lahat ng kailangan natin. Hindi ibig sabihin na hindi na tayo magtatrabaho o gagawa ha. Pero ang punto, ang sentro ng buhay natin ay hindi dapat puro material na bagay. At dahil pinanghahawakan nga namin yan, yan ang ating kwento ngayong araw. Nandito na nga pala kami sa market, pero bago nga kami mamimili, umakyat muna kami dito sa Maharlika para nga kumain ng pananghalian. Ito nga yung kainan nila dito na napakamura na sa halagang eighty or ninety pesos. Meron ka ng dalawang ulam, only rice at saka only juice pa. Kaya kung papasyal nga kayong Baguio at naghahanap ng murang mga kainan, hanapin nyo lang itong Maharlika dito sa market. At dahil busog na nga tayo, simulan na natin ang one thousand challenge dito sa Baguio Market.
No, ginagaya.
Mukhang personal yun ah.
Kaya pa? Yan na lang. Ayan daw.
Bili pa ako ng
Hi! Kaya muna sa market kami.
Via Nanay.
Yes. Magkano? seventy-five broccoli. One point?
fifty yan one.
Ayan. Para saan yung one hundred?
Ito na lang ngayon natira sa one thousand. Pagkatapos nga naming namalengke, nag-window shopping lang kami saglit sa mga laruan. At pagkatapos nga ay nag-grocery na din. Para nga hindi sayang yung ating pamasahe kapag nagpapatown, binibili na rin namin lahat ng aming mga kailangan. Pagkatapos nga naming mamili, inabot na rin kami ng malakas na ulan dito sa town. Salamat sa Diyos, nakarating kami na ligtas. At ngayon tingnan natin ano-ano nga ba napamili natin sa one thousand sa Baguio Market. Ito nga napamili namin ay para sa isang linggong budget na namin. At ito nga yung napamili namin sa one thousand. At ito naman nga mga nag-grocery namin ay nasa one five naman. Kaya dito nga sa Benguet sa halagang two five ay mabubuhay ka talaga sa isang linggo. Muli, ang lahat ng ito ay biyaya mula sa Panginoon. At kapag inuna nga natin siya, lahat ng ating mga pangailangan ay kanyang ibibigay. Sa Diyos ang pinakamataas na papuri. Thank you for watching!